Nakabili tayo ng tripod para sa atong jawal. Unboxing tayo. <laughs> Tignan natin kung maganda ba. Dahil lagi na lang tayo mag-video tapos kawawa yung cellphone natin kahit saan na ilagay ba, makarating na sa oh, ito. Oh, stand. Tapos meron tayong ganito. Tatlo yung bilhin natin kasi mura lang naman. Tag 24. Meron tayong sa leeg. Tingnan natin mamaya ha. Oh, mamaya na ha. <laughs> Oh, ito. Oh, maganda, malaki. Oh, maganda siya. Oh. Oh, malaki. Okay kayo. Mura lang ito, 24. Ito naman, pareho sa dati ko. Tingnan natin. Oh, pareho sa dati ko. Oh, matibay ito. Diba? Bumili rin tayo ng tripod eh. So, lang. Yan, meron na tayong magandang tripod. Oh, diba? Oh. Ganda mga oh, kita. Huh? Sa leeg naman to. Oh, hindi mo. <laughs> Imagine.
Ngunit sa tatlong tripod na ating binili, dito talaga ako na-amaze at nagandahan. Sobrang ganda talaga niya sa personal, as in. Matibay talaga siya. Medyo may kamahalan, ngunit worth it talaga ang mahal din niya dahil matibay, mapakinabangan, sobrang mapakinabangan talaga. Lalong-lalo na sa akin na daming trabaho, walang oras yung kamay ba maghawak ng cellphone, ito ang kasagutan.